Hello everyone and good morning! Tayo po ay magluluto ng pancake at ang mga sangkap na kailanganin po natin ay dalawang tasang flour. Dalawang tasang flour, guys. <laughs> Kailangan natin ng dalawang tasa. Isa.
Ukrainska försvarslinjerna samtidigt som nya attacker riktas mot civila mål i ukrainska städer. Och med varje sån rapporter blir världen övertygad
1, 2, and then 1 cup of milk. So, ang ginawa ko guys ay hinati ko po yung 1 cup, 50% of milk and then 50% of water. At nilagyan ko na rin po siya ng 1 teaspoon of white sugar. At lagyan po natin siya ng lagyan din po natin siya ng 1 tablespoon of melted butter para hindi po magdikit sa ating frying pan mamaya. And lagyan din po natin ng 2 eggs. Ayan po. So, napakasimple po siya. The simplest pancake ever. And then, haluin po natin hanggang yung ating mixture ay nagkaka-mix well. <laughs> So, ganito po siya guys. At kung malapot po yung inyong pancake, lagyan pa po natin ng milk or water para hindi po maging malapot. Kinakailangan po na runny siya at hindi masyadong malapot. So, ganito po siya guys. I think kailangan ko pang lagyan more. Kasi nadamihan ko yata ng <laughs> ito guys. So, ito guys yung ginagawa kong crepe or pancake tuwing weekend namin dito kasi may time ako at wala po akong trabaho. So, ayan guys, pero lagyan ko pa, gusto ko yung a little bit more runny. Ayan. So, I think 1 cup and 1/4 na yung nilagay kong gatas at tubig.
So, ito guys, and then nag-whip po ako, magwi-whip po ako ng cream para sa ating toppings. Cream and then jam, any kind of jam, guys. And then, ito na po yung ating panagagamitin, guys. Ipainit lang po natin siya and then ilagay yung ating butter or crepe mixture para hindi po didikit. So, masarap po siya, guys. Lagyan lang po natin ng whipped cream and then yung jam, any kind of jam na gusto po ninyong ilagay. So, masarap po siya, guys. Very simple lang po siya at saka as in na masarap. So, Greg like it. So, Greg is there waiting for our crepe. <laughs> Okay, so what do you think about our crepe, honey? Do you like it?
Ayan guys, thank you for joining. Yeah, <laughs> it's not ready.
Yeah, I will cook it first.
I cannot have any opinions <laughs> until it's done.
But we have to cook.
Mm?
Hmm?
Mm?
Yeah. <laughs> Halo-haloin natin, guys, habang naghihintay ng pan na iinit. So, mainit na po ang ating palayok, guys, na paglulutuan ng ating crepe. At lalagyan ko po ng 2 scoop ng mixture natin. At i-level up din po para hindi po nagbabalki. Ayan. And then kapag nag-brown na po yung mga sides, and then it's time to flip it. At ayan guys, ganito na po ang kanyang itsura. And lulutuin lang po natin yung other side para pantay po yung kanyang pagkaluto. At ito na po siya guys, nilagyan ko po siya ng jam at saka whipped cream. At ang sarap po niya guys. Ayan. <laughs> Thank you for watching. Cheers!